Um, two oh eight. Okay, two oh eight. two oh seven. Okay. Tao po.
Wait lang.
Tao po.
Teka lang. Ano ba naman to kung makakatok? Akala matatanggal yung pinto. Hindi ka ba makapag-intay?
Ay, ma'am, magandang gabi po. <coughs> Sorry. Kayo po ba si Fat? Tumawag po kasi kayo sa service ko.
Mm-mm. Ah.
Papaayos po kayo, di ba?
Mm-mm.
Ano po papaayos niyo?
Yung electric fan ko. Sira kasi.
Nasira? Nasira yung buhay mo. Ano sabi ko sa'yo? Sige po, ayusin po natin. Ha?
Tara.
Oh, my gulay.
Nasira kasi. Bakit?
What's happening? Naku ma'am, nasa tingin ko pa lang, sira na. Anong ginawa mo dito sa electric pan nyo?
Hindi ko alam eh kung saan na naging ganyan.
Hmm, may ginawa ka dito.
Ano ginawa ko?
Natabig mo.
Hindi ah.
Oo, may diagnose ako dito.
Ano yun?
Siguro, may cancer to.
Cancer?
Oo, hindi. Sira eh. Ayusin natin to ha. Susubukan lang po natin kung paano natin maayos to.
Okay.
Hmm, ako na ba?
Sige.
Sira yung motor nito. Ayun oh. Hindi tumatayo.
Ba't, bakit may battery?
Sira eh. Ano ko? Ito yung mga inaayos ko dapat eh. May sira to eh. Sira to eh. Ito.
Na-overuse.
Opo, sira. Ayun oh. Meron ka po bang nail cutter?
Um, oh, meron ako. Wait lang ah.
Meron?
Hanapin ko.
Thank you.
Um, wait lang po. Ano po gagawin niyo sa nail cutter?
May napansin kasi ako dito sa L C.
Ano po napansin niyo?
May ingrown.
Ingrown?
Oo, tatanggalin ko yung kuko.
Kuko?
May naipit na kuko. Ma'am, titigan mo to. Ito yung sira.
Saan?
Ito, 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 ito. Dito. Ayan o, kita mo?
Hindi.
<laughs> Ako, kita ko. Kita ko! Ayun o. Oh, nakita mo yan.
Mm, ano dyan?
Ayan, di ba?
Mm.
Oh. Sabi ko sa'yo, yan yung sira eh.
Sira ba yan?
Oh, yan yung aayusin ko.
Sa nail, ng nail cutter?
Oo, tingnan mo ah.
Ito, paandarin na natin ha, para malaman natin. Ayun na!
Wow!
Umandar!
Umandar.
Pag nilagay ko, uy, may hangin na! Ginanon mo eh.
Meron na. Mm-mm.
Okay na to, ma'am. Ayos na to. Yeah. Okay na po yung electric fan nyo. Pwede niyo na pong ano to, gamitin. Ayos na siya.
Wait, wait lang. Hindi mo ibabalik?
Ang alin?
Eto.
Ay, ibabalik?
Siyempre.
Eh, hindi ko napag-aralan yan. Ang napag-aralan ko, magbaklas, mag-ayos, pero yung pagbabalik, hindi ko pa na pa napag-aralan eh.
Ano? Paano yan?
Eh, ganito na lang, ma'am. Hindi na kita sisingilin na malaki.
Okay.
Kalahati na lang sisingilin ko sa'yo.
Kalahati? Ang mahal naman. Hindi mo nga nabalik eh.
Hindi, ganito na nga lang. Babalik na nga lang ako, pag-aralan ko muna kung paano ko aayusin to.
Okay, pero hindi mo na kita babayaran.
Eh, wag na lang.
Ano, wag na lang.
Hindi, sirain ko ulit. Sirain ko na lang. Ano, bayaran mo ko, sirain ko to lalo. Hindi ako nadadala sa mga tawa mo dyan, ha? Mainit na ngayong labas, mainit ang ulo ko, ha? Tapos pinagtawanan mo pa ako dito. Ang ganda ng pagkakaayos ko.
Maganda ba yan? Hindi mo nga nabalik?
Yun nga, ma'am, hindi ka makaintindi. Eh, ma'am naman.
Kaya nga kita pinapunta eh. Kaya nga ako kumuha eh.
Eh, ayoko na. Sige, wag mo akong bayaran. Kung gusto mo, mahalin na lang kita kung ayaw mo.